Hello guys, this is Kuya Dong. Alam nyo ba, nasa kapanahunan natin ngayon at kahit pa man noon, kahit noon pang biblical times, mga kaibigan, mga kapatid, ay may tinatawag na malaking labanan, malaking tunggalian. At itong malaking labanan na ito ay sa pagitan ng dalawang malaking puwersa. This is the battle between good and evil. This is the battle between God and Satan. At alam nyo din ba, mga kaibigan, mga kapatid, ay lahat tayo ay involved dito sa malaking tunggalian na ito. At alam nyo din ba na walang tinatawag na neutral ground, meaning to say na kailangan may panigan tayo. At alam nyo din ba, <laughs> mga kaibigan, mga kapatid, na ang sabi ng Bibliya na kung wala ka sa panig ni Jesus, kung wala ka sa panig ng Diyos, ay nasa panig ka ng kalaban. Kung hindi ka sumusunod sa kalooban ng Diyos, kung wala kang ginagawa sa buhay mo kundi lapastanganin ang Diyos, kung wala kang ginagawa kundi labagin ang kautusan ng Diyos or kalooban niya, ikaw ay nasa panig ng kalaban or ni Satanas. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, manumbalik tayo sa ating pananampalataya sa Diyos. Manumbalik tayo sa pagkakaroon ng magandang relasyon sa Diyos, sapagkat mga kaibigan, mga kapatid, kung pag-aaralan natin ang Bibliya, matagal nang panalo ang Diyos sa labanan na ito. Bakit tayo kakampi sa puwersa na talo, ano? Sa puwersa ng talunan? Doon tayo kakampi, mga kaibigan, mga kapatid. Doon tayo papanig kung saan panalo, kung saan may victory, mga kaibigan, mga kapatid. At uulitin ko, matagal na pong panalo ang Diyos sa labanan na ito. Kaya manumbalik tayo sa Diyos sapagkat Jesus is coming very soon. This is Kuya Dong. God bless sa ating lahat.